Willing pala si Tita Dance para sa kotse ni Beyonce. Ay grabe, G, mag may kotse daw si Beyonce. Grabe, totoo yun. Swerte naman ni Beyonce.
Pwede mo rin i-vlog yun.
Ano masasabi mo doon, Eds? Ah, Eds.
Ah,
Mag bibigyan daw ng kotse si Beyonce.
may motor na eh, may tricycle na baga.
Oh, ano dapat?
Ang bihira. Yun ang maganda ni Buwan dito.
Yung kaya. Yung kaya lang muna.
Yung
Wala pang ano, mahirap magkotse.
Pwede pwede sa camera.
yung ano mga ah, pagkakakitaan, negosyo.
Oo,
No?
Ang dapat kinabihan si hanap buhay.
Wag muna kotse.
Oo, luho naman yun. Practical.
Hanap buhay business ko na yung bahay mahirap i-maintain.
Pati yun. Maintenance pa nun. Parang gastusan ko yun.
Ayaw po ng K-Boys ng ano, mas ano pa, negosyo daw.
Negosyo.
Kahit si Papa Eds ayaw din.
Practical.
Parang walang ano,
Practical.
Siyempre, di niya masusundo.
walang sense.
Sa bagay, ano?
Walang sense yung ano yun, ma-maintenance sila, gasolina.
Gasolina.
Kasi saan nila kukunin yun?
Eh, wala man trabaho pang, walang pinagkakitaan.
Diba? Ang, ang may trabaho lang sa kanila si Biancy. Trabaho niya sa bilang kalingap.
Mm.
Kasi trabaho na ni Biancy yan eh, yung pag-vlog, kalingap.
Mm. So, di talaga pabor. Di, te, di tayo pabor
Ha? Ay, wag na yung business. Kotse na tayo, wag na tayo. Saka na yung business. Ang business, madali na lang pag may kotse. Oo. Oh. Oo, oh, pwede. Saan ka makarating kung magninegosyo ka, wala ka sasakyan? Hmm.
Ay, may sinasabi si Bians.
Oh. Ha?
Dok, may sinasabi si Bians eh.
Oh. Ano sinabi mo? Ay, tricycle, pang, pang masalong-salong lang yan. Hindi na pambayan yan. Eh, mabihira di. Bayan tayo eh. Yung kailangan four wheels. Ba- bayan tayo eh. Mm. Di ba?
doon, ano? Kahit ako.
<laughs>